So for today's video guys, i-review naman natin ang pinakabagong 2023 na model na Honda Beat 110 Fi. So ito yung pinakabago nilang version ngayon ng Honda Beat, palit sa Honda Beat na old version. So mapapansin natin iba talaga yung kanyang design kumpara doon sa old version na Honda Beat. Dahil nga ang headlight nito guys is naka full LED na, unlike sa old version na naka bulb type pa rin siya. Pagdating naman dito sa kanyang turn signal light, bulb type pa rin naman ang gamit, pero iba na talaga yung kanyang shape at design dahil napakaangas talaga ng design. Pagdating naman sa kanyang fender is napakaganda. Ayan. So alam niyo ba guys na matagal na itong nilabas sa ibang bansa, pero ngayon lang to nilabas dito sa Pilipinas. Sarap talaga pag dito sa Pilipinas, luma na sa ibang bansa, sa atin bago pa kasi late tayo na bibigyan ng bagong version. Pagdating naman dito guys sa kanyang front suspension, gumagamit ito ng front telescopic. Meron tayong single caliper piston na disc brake. Naman dito sa kanyang design dito sa gulong niya is napakaganda dahil hindi yata tumadulas dahil marami siyang groove guys. At may size naman na 80/90 by 14, 48P. Tubeless na rin yan guys. Ayan. Ganda. Dito naman tayo guys sa kanyang likuran, ay napakaganda na rin yung kanyang design dito sa kanyang taillight, pero gumagamit pero ito ng traditional bulb type pa rin. Pero kahit ganun pa man, napaka-visible pa rin yan sa gabi at kitang-kita ka pa rin <laughs> diyan sa gabi guys. Kahit na ganyan, pero napakaganda ng kanyang design dahil built-in, hindi siya built out. So iwas ka talaga sagi, unlike sa ibang Honda na scooter na naka-built out. So ito naka built-in na siya guys, yung kanyang turn signal light. So ayos na ayos. So meron din tayong plate light. Ayan, para sa plate number natin. At yung kanyang design naman ng kanyang fender, eh napakaganda rin. Iwas talaga sa talsik. Dito naman sa likuran niya, meron tayong tubeless type na gulong dito. At yung size naman niya is 90/90 by 14. Drum brake yung kanyang system dito sa likod. At air-cooled pa ang motor na ito. Air-cooled pa siya guys. Ayan, air-cooled. Ito guys, meron na rin itong combi brake system. For the safety features ng motor na ito, meron na siyang combi brake system. At meron din itong killing switch kapag side stand. Siya paandar mo kapag naka side stand siya. Meron siyang safety features dito. Sabi ko nga kanina, naka drum brake pa rin ang motor na ito. Kita na kita naman natin, naka drum brake pa rin yan. Pagdating naman guys dito sa kanyang front, ay sa dashboard niya, kita natin is iba na rin yung kanyang design. Pero parehas lang din sila ng design dati. Meron siyang analog tsaka digital panel. Ang kaibahan lang is nasa taas na yung kanyang indicator dito, unlike sa old na nasa gilid.
So ganyan na siya guys, kanyang style niya. At dito naman meron tayong electric start. Pero in case man malobat tayo, may second option nga tayo. Meron tayong kickstarter. Yan, napakaganda. Dito sa kabila guys, meron tayong high and low, busina, tsaka turn signal light. Under than that, wala na. So meron na itong combi brake system. Ayan. Napakaganda. Other features, gumagamit pa rin ito ng kanilang shutter key. At dito mo rin mabubuksan ang iyong seat. Ayan, may seat opener din siya dito. So dito mo siya mabubuksan guys. At pwede mo naman siya i-lock para sa mga malilikot na kamay. At yung bago nga dito sa motor na ito at pinaka nagustuhan ko ay meron na itong built-in charging port. So ito yung power outlet niya. At mapapansin natin na iba yung kanyang power outlet. Nabilhan pa ng sa Shopee ng USB type na outlet dito para ipasok para charger natin sa cellphone, yun ang magamit natin. So mura lang naman yun sa Shopee at saka Lazada. Tsaka safety na safety talaga siya dahil may takip. Ayan. So napakaganda. Meron din tayo ditong lagayan kung mahilig ka mamalengke, eh napakagandang meron tayong sabitan dito. Ito naman yung kanyang footboard. Ganda rin yung kanyang footboard, hindi siya madulas dahil may mga rough design siya dito. At dito rin nakalagay guys yung kanyang battery. Parehas din siya sa Click 125, dito rin sa kanyang footboard nakalagay yung battery. Ayan. Pagdating naman sa design, napakaganda talaga ng disenyo nito at ibang-iba talaga sa kanyang old version. So ito medyo bulky na sharp ang pagka-design at marami na tayo makikitang sharp edges na design dito sa kanyang flarings, sa kanyang taillight at doon sa kanyang harapan. At para naman sa kanyang decals, kita natin ito yung kanyang decals niya, yung itsura ng decals niya. Maganda rin naman yung kanyang decal graphics dito sa fairings, pati dito sa harapan niya. Ayan. Meron tayong nakasulat dito, Honda Beat. Ayan, napakaganda. Tayong lagayan dito, mga tubig. Pwede mo ilagay siguro dito tubig kasi malalim siya guys. Ganda. Pagdating naman sa kanyang muffler guys, ito yung kanyang itsura ng kanyang muffler na napakaliit. Napaka-cute rin ng kanyang muffler at siguradong tahimik talaga ito. At kita na natin na naka-air cooled pa ito, hindi siya naka-liquid cooled. Pero 110cc lang naman, hindi masama na yon para sa 110cc na naka-air cooled pa. Napaka-premium na talaga ng itsura nito kumpara doon sa old version. At napakatipid rin ito guys sa gasolina. Alam nyo ba guys na umaabot ito ng 67 kilometers per liter yung isang litro. So bagay na bagay talaga to lalo sa mga beginners or naghahanap talaga na panghanap buhay or gagamitin mo ito pang daily drive. Kung gusto hanap mo talaga is yung scooter na napakatipid kumonsumo ng gas, isa ito sa marirecommend ko sa inyo guys.
Okay guys, kung gusto niyo malaman kung magkano nga ba yung updated price sa motor na ito, ito yung price natin sa Honda Beat. Ayan. So yung cash price niya is 72,390 at may down payment tayo na 4,000. Tapos yung kung 3 years natin siyang hulugan or 36 months, meron tayong monthly installment na 3,636. At meron pa yung rebate guys, kung updated kayo magbigay ng payment, meron tayong rebate na 200 pesos. At di lang yan guys, nagbibigay rin sila ng promo ngayon na nagbibigay sila ng 500 discount sa first 6 months na magbabayad kayo ng inyong payment. So 6 months, meron kayong discount na 500 pesos. Kung gusto nyo kumuha guys, ilalagay ko na lang din yung link ng kanilang branch dito sa East Service Road, Alabang, yung mga followers ko kung gusto nyo kumuha or mag-inquire sa kanila, ilalagay ko na lang yung link sa baba ng comment section at para direct na kayo makipag-usap sa kanila. At yung process dito pala guys is one day process lang siya kung kumpleto kayo sa dokumento na isusumite sa kanila. At ilalagay ko na lang din yung mga documents na anong kailangan mo kung gusto mo kumuha ng installment na motor. At kung cash naman, two valid IDs lang, pwede mo na makuha or maiuwi yung motor. Basta meron two valid IDs kapag cash. Pero pag installment, ilalagay ko sa comment section. At sa ibang mga kulay, meron pa tayong iba-ibang kulay nito. Meron tayong kulay white, meron tayong gray. Itong gray na nire-review natin, meron tayong kulay red. Ayun yung kulay red nila. Meron tayong blue. At meron silang limited edition na 50 years, yung kulay puti na blue. Blue white yung kanyang design, kulay, yung kulay na variation nito. So mas mahal yon yung kanilang limited edition na 50 years na Honda Beat 110.
Addition, 4.2 liters na rin pala yung fuel capacity nito. Mas malaki na to kumpara doon sa old version at may 18 liters seat storage na rin ito. Yun lang for today's video. I hope na nagustuhan nyo ang ating video ngayon. Maaari kayo mag-like, mag-share, and comment na rin dyan sa baba kung ano yung suggestion nyo or opinion sa ating video ngayon. Muli, maraming salamat sa panonood. Ako muli si Mr. L and thank you for watching. Bye!